Oy! Di na po'y grasya, guys. Tamarong. Matang baka, gasinaw pa ang mata. Oh. Presko pa kayo. Gagahi, gagahi pa ni atong tamarong. Blessings from the sea. Tamarong. Pay dagko kayo oh. Dagko kay ning tamarong, guys. Tagpila kay presyo ron. Muna ato ang kuan oh, alalay, tigtimbang.
Tingnan ni Uchi.
Ato pinanser, guys. <laughs> Pinanser.
Kumpador.
Oh.
Taper.
Kana po atong tupper, guys oh.
Dahil pinansirap, taper.
Pag natay pinanser, na po tay tupper oh.
Kompleto.
Gikan pa na siya sa Dakbayan sa Dumaguete City.
<laughs> Sikat mano.
So iyang gikuha ng ato ang tamarong ron nga gasinaw pa ng mata. Gagahi pa ang lawas.
Pareho na lagi dagko na nung.
Oh. Oh, di ba?
Tanawa oh.
Buangan tani, kini may tipo dala.
Tamarong, prito, inununan, adobo, pwede.